Hello guys, nandito ako sa Bellagio again. Pangalawang beses ko akong nakapunta dito. Ito yung pinuntahan niya no, ni Madam Sara. Ah, Madam Sara! <laughs> Ni Vice President Madam Sara. Tingnan mo yung ganda, ang ganda ng ano. Dito kami may, may konting ano sila, ilog, tapos meron silang boat. Ito pala, maliit pala sila. Maliit pala yung ilog-ilog dito, ano? Dito na sila nagpunta. O, parang nasa ano ka lang, nasa labas ng bahay. Ngayon ay alas alas siyete trenta ng gabi. Alas siyete trenta ng gabi. Dito sila, dito sila nag ano, dito, dito man muna, dito. Dito sila nag-entrance. <clears throat> Okay na ba sa inyo? Pakita ko lang sa inyo dahil nagkataon lang na pumunta kami ng Madam. Nakaka-inspire dito, oh. Tingnan mo. Tapos ang daming tao. Daming tao dito. May ilog-ilog sila dito. Ano yung Madam? Sana magkaayos ulit sila, ano, para hindi magka, ah, hindi mag, magkahati yung ating mga supporter. May naniniwala sa Duterte, may naniniwala sa Marcos. Maging maayos na ang ating bansa. Masaya ang mga supporter ng mga ano, mga Marcos, masaya din yung mga supporter ng mga Duterte. Sana magkaisa na para sa ating bansa. Ang ganda ng lugar na to. Sana kasing ganda rin ng bansa natin, kasing ganda rin ng puso ng bawat Pilipino. Ang ganda, parang tunay siyang ano, ah, parang tunay na langit. Maluwa, maaliwas nas. Saka para siyang ano, parang mga totoong mga uh, parang totoong kingdom siya. Tapos dito, ma palagi maraming tao. Tour ko kayo ha. Tour ko kayo.
Maraming mga Pilipino dito. So may kwento ito dito, minsan din nagkaroon, nagkaroon dito ng ano, lindol. Nagkaroon ng lindol dito. So may nasaktan daw na Pinay. Gusto niyo makita yung boat, yung bangka? May nag may bayad yan. Para kang namamasyal <laughs> diyan sa ano, sa ilog. Nandun sila. Sinong gustong pumunta dito? Punta lang kayo dito. Sana yung madam? <laughs> Mayroon silang ano dito, car. Dito. Kahit ganyan lang yung car natin, oh. Okay na.
Hold my hand.
Sana matapos na yung paninira para magkaisa ng tao, para gumanda ng ating bansa. Maganda yung bansa natin tapos nagkakaisa tayo. Lahat ng mga tao sa mundo ay napapansin tayo. Maski nga mga kaibigan ko na supporter ng Duterte, hindi talaga sila patatalo. Sabi ko, hindi naman ako nakikipag-away. Gusto ko lang sabihin, gusto ko lang i-correct ang mga hindi nyo nala, hindi niya, hindi, hindi totoong ano, mga sinasabi. Hindi totoo na paratang sa mga Marcos. Nagkaka, nagkaka, ano, nagkakati-hati na ang mga supporter na. I hope um, sa video ito, napasaya ko kayo sa pinuntahan ni Vice President Sara. Super ganda. Talaga yung damit niya ay parang ano, para siyang si Elsa o sino yun, si Hannah? Hindi ko kilala yung Frozen. Hmm. Bagay na bagay sa kanya yung damit niyan blue. Yung powder blue. Oh, parang nasa, nasa palasyo siya.
What?
Tingnan mo. Tingnan mo, oh, ang ganda dyan, ang ganda. Parang totoong langit. Oh, totoong langit.
Meron pa yan doon sa ano, doon sa dulo. Tapos puro dito mga tindahan ng mga sikat. Mga sikat na tindahan. Different na sikat na mga tindahan, mga branded. Sana gano'n din tayo, branded din tayo sa buong mundo. Hello kabayan, sila dito. Mga kabayan.
عادي يعني مش وايد حلوة.
Saan na yung madam? Asan na yung madam ko? Andito na siya. Wala pa. Eh, Sarah. Di ba mango yawa yun? Mango. Dito lang yung may mango. Mango. Mango, mango, mango. Ano pa yung topic natin? Look, somebody there. Somebody going there. Ayun, ah, may, ayun, oh, may, may ano pala kami dito, may tren na. May tren, tren sila. Hmm. Tren, tren naman dito mag-video. Ayun, oh, tingnan mo, oh. Andun na sila sa boat. Ayan. Ano, andun na sila. Kung sinong gusto sumakay, andito lang yung boat. Oh, may bayad yan. <laughs> May bayad. Saan niyo gusto pumunta? Um, sarado ngayon ang Somoniko Bridge. Pwede kayo mag ano ng bangka. Pwede kayo mag ano ng bangka. Ang ganda ng ilog, ano. Mas maganda kasi yung ano, yung nagkakaisa tayo. Nagkakaisa ang mga tao, nagkakaisa ang bansa natin. At magiging maganda ang buhay, magiging maganda na ang mundo.
Pasyal pa kayo ha. Andun pa yan. Saan na yun? Doon pa yan sa dulo. Mayroon pa yan doon sa dulo. Mamaya na lang. Mamaya siguro ay ano, ano ko kayo. Hmm, andito pala yung ano. Ito pala yung, dito pala yung tindahan ni Madam Sara. <laughs> Andito kami ngayon sa Madam Sara. Ano, Sara. Sara, Zara. Ayan, dito na yung tren. Okay. Ito yung tren, tren. Libre sakay lang yan. Kung saan mo gusto. Ah, pupunta ka doon sa punta mo. Libre sakay lang yan. Ah, <laughs> vlog, vlog. Sige. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo dito sa munting palasyo ng Bellagio. Kung saan si, si Vice President Sara ay dito siya pumunta. Okay. Yan ang langit. <laughs> Langit siya. Tapos yun ang mga kastelyo. Ang ganda ng kastelyo, ano? Tapos, ah, pasyal ko kayo. Pasyal, pasyal. Tapos dito kayo, mag, magsakay kayo dito ng boat. Okay, punta kayo doon sa ilog. Ah, andun yung San Juanico yan. Doon sa San Juanico. <laughs> May San Juanico yan doon. Ah, galing ka sa Samar, papuntang sa, ah, tawag ito, sa Leyte. <laughs> Sana magkaisa na tayo, mga kababayan ko.